Nagsisimula ang pelikula sa isang inabandonang istasyon ng bus sa Ukraine, kung saan ang isang babae na may codename na Red Star ay naglalakbay sa isang lokasyon. Isang lalaking nagngangalang Martin Baxter ang nagtatago sa loob ng bus, at ipinaalam sa isang tao ang pagdating ng babae. Nilapitan ni Red Star ang dalawang tao sa kotse, at ipinasa sa babae ang mga detalye ng isang bank account. Mabilis na napagtanto ni Martin na may mali, at biglang, may bumaril kay Red Star, at naganap ang shootout. Nagsimulang makipag-away si Martin sa mga estranghero, pinatay ang unang sniper, at pagkatapos ay hinabol ang isa, na kumuha sa bag ni Red Star. Ang isang paghabol ay naganap, at pinamamahalaan ni Martin na patayin ang estranghero, at makuha ang bag. Pagkatapos ay bumalik siya sa babae, upang tingnan kung ito ay buhay pa, ngunit natuklasan na siya ay na-hostage ng ibang lalaki. Hinihingi ng estranghero ang bag kapalit ng babae, at pagkatapos ay binaril siya bilang isang banta. Sa pagkakataong iyon, ibinato sa kanya ni Martin ang bag, sabay baril sa kanya. Ang lahat ng ito ay panaginip ni Martin sa isang insidente, na nangyari labindalawang taon na ang nakakaraan sa Ukraine sa panahon ng isang misyon ng M I six. Sa kasalukuyan, nagising siya sakay ng kanyang kotse sa London, naghihintay para sa kanyang anak na babae na si Liesel. Siya ay karaniwang lumalahok sa mga paligsahan sa pakikipaglaban sa M M A, at kasama ang kanyang anak na babae, ay nagsimulang makipag-usap tungkol sa pagtaya. Binigyan niya ang kanyang anak na babae ng isang halaga ng pera upang tumaya sa kanya, at ang batang babae ay pumasok sa isang gusali upang tumaya. Habang nakikipaglaban ang kanyang ama, nag-aalala na nagmamasid ang anak na babae, at sinusubukang imungkahi sa kanya kung ano ang gagawin. Nasipa si Martin sa mukha, at malapit na siyang mawalan ng malay, ngunit nagpasya pa rin siyang magpatuloy. Sa kasamaang palad, siya ay natamaan ng isang malakas na suntok sa mukha at bumagsak sa lupa, hindi na makabangon. Natigil ang laban, at natalo si Martin. Pagkatapos ng laban, isang lalaki ang lumapit kay Lisa, at binigay ang halagang napanalunan niya. Napagtanto ni Martin na ang kanyang anak na babae ay tumataya laban sa kanya, at binibigyang katwiran niya ang kanyang sarili na sinabi na wala siya sa kondisyon sa oras na iyon. Kinagabihan, nag-e-enjoy si Martin kasama ang isang babaeng patutot. Samantala, gumuhit si Lisa ng hindi naghihinali sa kanyang ama. Habang si Martin ay nagsasaya, siya ay may mga pangitain ng isang babae na namatay sa nakaraan, at nagsimulang makaramdam ng sakit. Kinabukasan, tinuruan niya ang kanyang anak na babae kung paano gumamit ng baril. Sinabi niya sa kanyang ama na gusto niyang ipagpatuloy ang paninirahan sa bayang ito at mag-aral. Sinabi niya sa kanya na ang kanilang buhay ay pumipigil sa kanya mula sa madalas na paglipat. Gayunpaman, nais ng batang babae na isipin ang kanyang hinaharap, at maging isang manunulat o pintor. Hindi siya sumasang-ayon at sinabi sa kanya na ituturo niya sa kanya ang lahat ng kailangan niya para mabuhay, kaya hindi niya kailangan ang anuman.
Isang gabi, nagbihis si Martin para sa trabaho at iniwan ang kanyang anak sa bahay. Nagtatrabaho siya bilang isang security guard sa isang club, ngunit kadalasan ay hindi niya makontrol ang kanyang sarili, at binugbog ang mga lasing na customer. Habang sinusuri ang mga tao upang makapasok sa club, nakilala niya ang isang batang babae na nagngangalang Sasha, na sinabi niya na kailangan nilang pag-usapan ang tungkol sa isang relasyon. Maya-maya, pumasok ang mga armadong lalaki. Nakita ni Martin ang pamilya ni Sasha at nakitang pamilyar ito, kaya nilapitan niya ito para kausapin. Ipinahayag ng batang babae na siya ay mula sa Ukraine, at sinabing kilala ng kanyang ama si Martin. Inihayag ni Sasha na isa na siyang mamamahayag tulad ng kanyang ama, at gustong tapusin ang misyon na sinimulan niya. Humihingi siya ng tulong sa kanya sa pagkuha ng ilang mga file. Sa sandaling iyon, tinangka ng mga armadong lalaki na barilin sila, ngunit mabilis na kumilos si Martin para magtago. Kasunod nito, dinala niya siya palabas ng club, habang hinahabol sila ng mga kriminal. Binubugbog niya sila at pinapatay. Tumakas si Sasha nang walang sabi-sabi, at umuwi kaagad si Martin. Kumuha siya ng baseball bat at pumasok sa bahay. Natagpuan niya ang kanyang anak na babae sa kama, ngunit nang pumasok siya sa kusina, nakita niya ang isang matandang kaibigan, si Trevor, kasama ang isang ahente ng M I six. Nagsimulang kausapin siya ni Trevor tungkol sa kahalagahan ng paghahanap ng mga file na sinabi sa kanya ni Sasha. Gayunpaman, hindi niya ito magagawa ng mag-isa, dahil ang mga Ruso ay nasa kanyang likuran, at sa lalong madaling panahon ay papatayin siya. Nagising si Licia at pumasok sa kusina. Binanggit ni Trevor na kung mahahanap nila ang mga file, malalaman nila kung sino ang pumatay sa asawa ni Martin, ang ina ni Lisa. Nagulat ang batang babae, dahil inakala niyang namatay ang kanyang ina sa isang aksidente sa sasakyan. Gayunpaman, namatay ang kanyang ina sa panahon ng misyon sa simula ng pelikula. Tumakbo si Lisa sa kama na umiiyak at umalis si Trevor, na sinasabi kay Martin na pag-isipan ito. Sinusubukan niyang patahimikin ang kanyang anak, ngunit galit ito dahil sa kanyang kasinungalingan. Hindi makatulog ng maayos si Martin, at kinabukasan, nagpasya siyang sumama kay Trevor. Habang naghahanda siya ng mga gamit, dumating si Licia at tumangging bumalik siyang muli sa kanyang dating trabaho. Gayunpaman, sinabi ni Martin na wala silang pagpipilian. Pumunta siya upang ilagay ang bag sa kotse, ngunit tinamaan siya ng isang lalaki sa ulo mula sa likuran. Dinala siya sa isang silid sa harap ng isang babaeng nagngangalang Tatiana, na nagtatrabaho para sa mga Ruso at K G B. Sinabi sa kanya ni Tatiana na mayroon siyang dalawampu't apat na oras upang dalhin sa kanya ang mga file at si Sasha, o papatayin nila ang kanyang anak na babae, na kanilang kinidnap. Pagkatapos ay pinauwi na si Martin. Sinundan ng ahente ng M I six si Martin sa kotse, ngunit nang lumabas ang ahente sa kotse, tinutukan niya ito ng baril at sinabing huwag nang sumunod sa kanya.
Pumasok si Martin sa isang bar, at hiniling na makausap ang may-ari, si Max. Tinanong siya ni Martin kung saan hahanapin si Sasha dahil natuklasan niyang magkasama sila. Tumangging magsalita si Max, ngunit binalaan siya ni Martin, at hiningi ang kanyang telepono. Hindi nagtagal, dumating ang isang security guard, ngunit pinatay siya ni Martin at binaril din si Max. Pagkatapos ay umalis siya sa lokasyon, pinatay ang lahat ng mga security guard na nagtangkang pigilan siya. Samantala, nanonood sina Licia at Tatiana ng boxing match sa hotel. Salamat sa telepono ni Max, nahanap ni Martin ang lokasyon ni Sasha sa isang hotel. Sinabi niya na gusto niyang tulungan siyang mahanap ang mga file. Inihayag ni Sasha sa talaarawan ng kanyang ama na ang mga nakatagong file ay nagpapakita ng impormasyon tungkol sa paggawa ng isang kemikal na armas. Gayunpaman, ang mga file ay idineposito sa isang bank vault, at kailangan niya ng tulong nito upang mahanap ang access code. Pumunta siya sa isang abandonadong gusali, kung saan lihim na nagtatrabaho ang isang hacker para sa C I A. Pinagbantaan siya ni Martin ng baril, at inutusan siyang buksan ang mga file ng kaso mula sa misyon ni Red Star, na labindalawang taon na ang nakakaraan. Ang hacker ay nagpiprint ng mga larawan kung saan makikita si Red Star na may hawak na dilaw na papel, kasama ang bank deposit code. Samantala, ipinaalam ni Sasha kay Martin na isang grupo ng mga armadong lalaki ang pumasok sa gusali. Inutusan ni Martin ang hacker na ipakita sa kanya ang emergency exit, ngunit sa sandaling iyon, dumating si Trevor at ang kanyang mga tauhan. Sinubukan ni Trevor na kausapin si Martin, ngunit lumabas na siya ng kwarto kasama ang hacker. Hindi nagtagal, nagulat si Martin nang dumating ang dalawa sa mga tauhan ni Trevor, at sumiklab ang isang away. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating si Trevor at ang iba pang mga lalaki, ngunit itinulak ni Martin ang kanyang sarili palabas na nahulog sa gusali kasama ang tauhan ni Trevor. Sumakay siya sa kotse ni Sasha, at umalis ang dalawa. Ngayon, na ang C I A at M I six ay hinahanap na sila, kaya nagtatago sila sa isang abandonadong gusali. Sinubukan ni Martin na ilagay ang code, ngunit napagtanto niya na binago ang pag-encrypt. Maya-maya, nakita niyang dumating si Trevor at ang kanyang mga tauhan. Sa una, sumuko si Martin, ngunit pagkatapos ay nagpanggap si Sasha na papatayin niya si Martin. Bigla niyang tinutukan ng baril ang kanyang ulo, at sinabing siya lamang ang may access sa deposito sa bangko, at nagbanta na babarilin ang sarili kapag hindi nila sila pakakawalan. Inutusan ni Trevor ang kanyang mga tauhan na ibaba ang kanilang mga baril, at si Martin ay nakatakas kasama si Sasha. Nang maglaon, nalaman ni Trevor mula sa hacker na sinubukan ni Martin na nakawin ang code ngunit nabigo. Samantala, patuloy na hinahabol ng mga tauhan ni Trevor si Martin, ngunit nawala ang dalawa sa paningin nila.
Maya-maya, sasakay na ng eroplano sina Martin at Sasha. Nagnakaw siya ng pasaporte sa babae para ibigay kay Sasha para hindi sila mahahanap ng hacker. Gayunpaman, tumangging sumuko si Trevor, at hiniling sa hacker na ipakita sa kanya ang mga surveillance camera ng lahat ng paliparan sa lungsod. Tinawagan ni Tatiana si Martin, at sinabing wala na siyang maraming oras. Ibinunyag niya sa kanya na sasama siya kay Sasha sa Ukraine para kunin ang mga file, at nangangailangan ng mas maraming oras. Maya-maya, nalaman ni Trevor na ang destinasyon ni Martin ay sa Kiev, Ukraine. Inutusan niya ang hacker na ipaalam sa kanilang mga tauhan sa Ukraine para sundan si Martin. Sa sandaling dumating sina Martin at Sasha sa Kiev, agad silang sinundan ng mga lihim na ahente. Samantala, si Lisa ay nagsimulang makipag-usap ng higit pa kay Tatiana, at natuklasan na ang kanyang ina ay namatay sa isang pagbaril sa panahon ng isang misyon. Kinabukasan, lumipad sina Tatiana at Lisa patungong Kiev. Pagdating nila sa hotel, ipinaalam ni Tatiana kay Martin ang kanyang pagdating. Sumakay sina Sasha at Martin sa isang kotse, at isang kotse ang nagsimulang humahabol sa kanila. Pagdating nila sa bangko, pumasok si Sasha sa loob, at sinabing gusto niyang kunin ang kanyang mga gamit mula sa personal storage room. Dinala ng isang babae si Sasha sa storage room, at sa sandaling dumating siya, tinawagan ng batang babae si Martin, at ginabayan siya upang makarating sa kanya. Samantala, pumasok si Trevor at ang kanyang mga ahente sa bangko. Pinatumba ni Martin ang security guard, at binaril ang emergency alarm. Hindi nagtagal, pumasok si Trevor sa storage room, at nahulog sa bitag. Pinagbantaan siya ni Martin gamit ang isang baril, at sinabihan siyang ilagay ang code, dahil alam niyang may alam si Trevor sa code. Matapos kunin ang deposito, umalis sina Martin at Sasha kasama si Trevor bilang kanilang bihag. Pagkatapos ay hinampas siya ni Martin sa ulo, at tumakbo palayo kasama si Sasha sa bubong ng bangko. Sumakay sila sa kotse at nagmaneho, habang hinahabol sila ng mga pulis. Sa sandaling makahanap sila ng pagtataguan, ninakaw ni Sasha ang baril ni Martin at itinutok ito sa kanya. Nalaman niyang nagtatrabaho si Martin sa mga Ruso, ngunit binibigyang katwiran niya ang kanyang sarili, na nagsasabing gusto niyang iligtas ang kanyang anak na babae. Pagkatapos ay binaril siya ni Sasha sa balikat, at umalis. Nawala ng malay si Martin, at nang magising siya, nakita niyang tinatawagan siya ni Tatiana. Sinabi niya na nasa kanya ang mga file at si Sasha, kaya sinabi sa kanya ni Tatiana na dalhin ang mga ito ngayong gabi. Tinawagan ni Martin si Trevor, at humingi ng tulong sa paghahanap kay Sasha at pagligtas sa kanyang anak. Biglang ibinaba ni Martin ang telepono, at pumunta sa kumpanya kung saan nila nirentahan ang kotse. Sa sandaling matuklasan niya ang lokasyon ni Sasha, pumunta siya sa isang istasyon ng tren upang hanapin siya. Nahanap niya ito at hinabol. Nahulog siya sa hagdan, at sinakal niya ito para mawala ng malay.
Pagkatapos ay isinakay niya ito sa kotse, at iniuwi siya sa bahay. Sa gabi, pumunta siya sa meeting point kasama si Tatiana. Pinalaya ng babae si Lisa, at ibinigay sa kanya ang bracelet ng kanyang namatay na anak na babae. Ibinigay ni Martin ang mga susi sa apartment kung nasaan si Sasha at ang mga file. Biglang, ang lahat ay naging isang bitag, at si Sasha, na nagtatago sa likod ng isang kotse, ay pinatay ang isa sa mga tauhan ni Tatiana. Sa panahon ng pagbaril, binaril ni Tatiana si Martin sa tiyan, habang nagbabanta siya na papatayin si Sasha. Pagkatapos ay naghanda si Tatiana na patayin si Sasha, ngunit kinuha ni Lisa ang baril ng kanyang ama, at binaril si Tatiana sa ulo. Hindi nagtagal, dumating si Trevor at ang iba pang mga opisyal. Kinuha ni Sasha ang file, at tumalon sa tulay, nahulog sa tubig. Gayunpaman, siya ay binaril, at hindi malinaw kung siya ay buhay pa. Pagkalipas ng ilang buwan, nakita naming binibisita ni Lisa ang kanyang ama sa bilangguan. Nakatira siya sa isang bagong pamilya, ngunit regular na binibisita ang kanyang ama. Hinanap niya si Trevor, binigyan siya ng ilang file, at ibinunyag ang lokasyon ng file na nakatago. Bilang kapalit nito, hiniling niya sa kanya na palayain siya at ang kanyang ama. Pagkatapos ay nalaman namin na talagang nakaligtas si Sasha, at naipost ang mga file online. Nagdulot ito ng mga protesta ng masa sa Russia, at inanyayahan si Sasha sa isang programa sa telebisyon upang magsalita tungkol sa kahalagahan ng malayang pagsasalita. Nang magsasara na sina Martin at Lisa sa kanilang maliit na restaurant. Dumating si Sasha upang bisitahin sila, ngunit pagkatapos ay nalaman namin na ang isang ahente ng Russia ay sumusunod pa rin sa kanya. Wow naman! Doon nagtatapos ang pelikula mga idolo, salamat sa inyong panonood.